Nandito kami ngayon, naglalakad sa kung saan-saan lang. Andiyan na sila. Simbahan daw nila yan ni Grace.
Kakasal.
Diyan kaya doon daw sila ikakasal ni Anes. Oga.
Suot ako ng wedding gown na black.
Ew, may wedding gown kaya nila, wedding gown din. Uy, may sasakyan. Anis ba yan? Ay, ano ba yan, Gladys? Babanggain ka dyan.
Ano accommodation natin andun?
Ayun, oh. Eh, kasi mainit dyan, oh. Oh, may sasakyan pa. Saglit. Takpan mo kasi ang ilong mo pag lumalakad ka, wala ka bang panyo?
Ang pangit ng building nila, no?
Bakit ang pangit? Pa-cute talaga tayo. Si Gladys, oh. Ano ba yan si Gladys? <laughs> Yung video puro putol-putol eh. Hi, Grace. Musta naman?
Hello. Love pa rin.
Sino bang mahal mo?
Marami sila.
<laughs> Ew. Si Wolf? Si Wolf bang crush mo, Gladys? Ay, naku, Grace. Alikabok yan. Promise, Grace.
Muso, ang pangit ang